Mayroon ditong itlog na ilan yung nandito? Meron ditong apat. Tapos dito ay ay hindi na nadagdagan tong isa rito. Ikot tayo sa kabila. Bali lima. Lima. Dito. Oy. Lima. Meron ditong apat. Apat, labintatlo, labing apat. May labing apat silang itlog. Ayan sila ngayon. Ang oras ay alas kwatro trenta na yata. Alas kwatro trenta na. Ah, alas, uh, alas kwatro trenta y dos. O, yan sila. Ah. Masaya sila kasi pure na ano yan. Ah, pure. Yung uh, chicken uh, layer. Kumuha ko kanina ng isang sako. Uy, ba't pumunta ka dyan? Bakit pumunta ka dyan ha, Androloft? Kay Brahma lang yan eh. Kay Brahma lang yan. Bakit nariyan ka? Yan sila. Ayan. Yung dalawang yan, Brahma yan. Pag uh, nakabili na ng ano, ng uh, net, paghihiwa-hiwalayin ko na sila. Pati itong uh, Androloft. Ito pala, ngayon ko lang napansin. Ito, ito, ito. Ito eh, Rhode Island Red yan. Sumasampa na pala yan. Oh, mahigit na isang taon eh. May isang taon na yan eh, mga yan. Mahigit na isang taon yung Androloft. Ayan sila. Meron silang uh, itlog na ilan yun? Labing lima. Walo. Tapos ilan itong narito? Walo. Walo, apat. Labindalawa. Labintatlo. Labintatlong itlog. Ayan sila.
Masaya sila. O, ayan o. Halo-halo na sila ngayon eh. Kasi nga wala pang pang ano, pambili ng net. Ngayon pag makakabili ng net, magtatatlong uh, division yung mga yan. Androloft, sampu, tapos anim na Rhode Island Red, dalawang Brahma. Ewan ko lang kung maihiwalay pa yung native doon. Maintindihan pagka yung meron ng net. Yan o, laki niya no. Yan yung una sumampa ito. Six months yan eh, sumampa na yan eh. Si Lolong. Rhode Island Red Androloft. Kain na, kain na tayo, kain na. Kain na tayo. Kain na. Yan yung ano, yung itlog ng uh, mga manok doon sa ano, sa ibaba. Rhode Island Red at saka Androloft. Nakain na namin ng itlog, nilaga. Hindi lang nilaga lahat. Ayan, ulam namin. Oh. Hindi ko mailagay sa incubator kasi may laman yung incubator eh. Kaya nilalaga na lang namin. Itlog ng halo-halo kasi na itlog dun eh. May Androloft at saka ano, Rhode Island Red. Hindi ko naman tinitignan kung alin ang naitlog doon. Kasi nga yung tandang, ay, yung, <clears throat> yung rooster eh sa Rhode Island, ah, sa Androloft eh Ang ah, tandang eh pito. Tapos yung babae eh, tatlo. Doon naman sa Rhode Island Red, isa yung tandang, lima yung ah, inahin. Kaya yan ang itlog niya.
Oh, ilan na yan? Madami na. Nine.
Hmm, tatlong araw na yata yan eh. Yung, ah, yung Brahma, ewan ko kung itlog na yung Brahma. Kaya gusto kong paghiwa-hiwalay na eh. Pag nakabili ng net, <clears throat> paghiwa-hiwalayin ko na. Pero yung nakasalang, halo-halo eh. May native, may Rhode Island Red, may Androloft. Bali tatlong klaseng itlog yung nakasalang doon sa incubator. Mamudanong.